Kalahati na. Eh, pusa. Saka,
Parang walang bato to be ah.
kung punuin ko, hindi ka makaangat.
Aw, sorry. Namamadali.
Akin na.
Galing ah. Pero gusto nila ilalim ang natin yung sa nila doon. Na, pormahan na ba? Wala pa din.
Si, sila pumurma na. Ano purmahan? Pormado na.
Hindi, nagpormahan doon.
Ano ba bulsa doon?
Ha?
Ano ba bulsa doon?
Ay, poste na. Malaki.
Wala.
Mayroon.
Ayan o, oh, hindi pa nga ako pupurmahan para.
Day. Ang inuwi namin sa probinsya para lang kami mag-construction. <laughs> Walang uwi namin kung hindi lagi construction.
Ang bango talaga ng ano, oh. Ang bango ng dill, no?
Dati yung si Arlene naglalagay ng ganyan, yung kasi hinahapo ng anak niya, hindi na siya naglagay.
O pagbata talaga, Nay, hindi pwede.
Bawal. Bawal, bawal. Eh, hilig mo ako mag-downy pang damit.
Oo.
Di, yan. Hapo ng hapo.
Ba, oo nga, dati wala naman daw ni Downy. Ngayon lang naman yung mga arte-arte mo daw ni Downy na yan.
Dil man yung ginagamit niya. Hilig mo ako.
Mabango kasi yung dill.
Yan ito mga kawan. Yan.
Yan ang aming kasama na dito. Bye-bye.